Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! Pag-uusapan natin ngayon, bakit nga ba ligwak sila kay Missosology? Kung ano to, yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss Universe Philippines tayo ngayon. Alam ko lahat kayo ay excited na sa darating na Miss Universe. Ganun din naman ako. Sobrang excited na ako dahil nga syempre gusto natin malaman kung sino nga ang mananalo ngayong taon na to na Miss Universe. Pero ito pa ang pinaka-exciting sa lahat dahil this coming April 20, next week, o di ba, magkakaroon nga ng swimsuit challenge sa mga kandidata sa Aqua Boracay kung saan taon-taon nila ginagawa to. At syempre excited tayo dyan kung ano nga ba ang ipapakita ng mga kandidata dito sa Miss Universe Philippines ngayong taon na to. Are you ready guys? Kasi ako, yes, sobrang ready na ako. At hindi lang yon dahil sabi ko nga, sobrang sikip talaga ng top 5 para dito sa Miss Universe. Talagang sobrang grabe. Ang daming magagaling. Ang daming masasabi mo na sobrang eksena at talagang hindi talaga sila maawat na sa mga pasabog nila. Kumbaga, andiyan dyan kasi syempre yung mga frontrunner, ang dami-dami nila. Pagkatapos lahat sila talagang umaarangkada. Andiyan dyan din syempre yung mga laban ng mga baguhan na talagang masasabi ko din, hindi rin sila nagpapaawat. Syempre, ang competition na to, hindi lang naman para sa frontrunner, para din to sa mga baguhan na talagang nagkukumpit ngayon dito. Kumbaga, talagang ikaw na talaga ang iisip na ko, grabe na talaga ang pukpukan nila at hindi na talaga sila maawat. Alam niyo, sa totoo lang, minsan nga iniisip ko, sino kaya talaga ang mananalo dito at pwede kaya manalo talaga dito yung hindi natin napag-uusapan. So, possible na mangyari yon. Pero syempre, ang Missosology, naglabas sila ng kanilang hot picks kung saan, ito yung second hot pick nila, na kung saan ay nagulat tayo kasi laglag sa kanila sa number 1 spot si Athisa Manalo at saka si Iloilo City na hindi pumalo sa top 5. And then, kahit si Taguig, wala din sa top 5. Talagang nakakagulat ang kanilang prediction. So, syempre, re-respetohin natin kung ano yung nakikita nila at sino yung nakikita nila. Lalo na na nakakarating talaga sila sa event. So, nakikita talaga nila dyan kung sino talaga yung umaarangkada at kung sino yung pumapalo. Pero syempre, hindi rin natin sila pwedeng masisi kasi ang beauty contest, lagi yan na iba't iba yung nakikita ng mga mata natin, di ba? So, yon. So, maaaring sa akin, ito ang nakikita ko. Maaaring sa kanila, ito ang nakikita nila. At maaari naman sa'yo, iba naman yung nakikita mo. So, dapat i-consider mo din yon. I-consider din natin yung nakikita ng iba. So, para sa Missosology, ang kanilang top 5 list ay pumalo dito si number 4 spot, si Cebu. So, naniniwala sila na siguro talaga yung galing talaga ni Cebu, sobrang iba talaga yung ipinapakita dito sa competition. Kumbaga, silent killer naman kasi talaga si Cebu. At kahit din naman ako, masasabi ko, oy, huwag mo i-underestimate yung pananahimik niya, baka mamaya magulat ka. Wala yung kandidata mo sa top 5 tapos nandyan siya, di ba? So, i-consider mo din yung galing ni Cebu. Kahit sabihin mo pa wala ka naman nakikita sa kanya, pero you have to consider her. And then, nandyan din si Bacoor. Si Bacoor din talaga na, ay nako, sabi ko naman sa'yo, si Bacoor naman, palaban naman talaga to from the beginning. Ako, to be honest, hindi ako magtataka kung nandiyan si Bacoor at pwede din mag last two standing kasi alam naman natin na talagang iba din yung ipinapakita ni Victoria Velasquez Vincent sa competition. So, sa Missosology, number 4 spot siya. Andyan din si Pampanga na tulad din ng sinasabi ko sa inyo, bigla talagang umangat si Pampanga sa mga eksena at hindi rin imposible nako, baka mamaya si biglang si Pampanga ang manalo ng Miss Universe Philippines, di ba? And number 2 spot naman si Athisa Manalo. Si Athisa Manalo kasi alam naman natin na talaga yung mga pasabog niya from day 1 hanggang sa kasalukuyan ay talagang umaarangkada. Hindi man perfect yung mga nakikita natin sa kanya, pero masasabi mo consistent ang ipinapakita niya sa competition na to. Hindi nahuhuli, hindi man manguna, hindi rin naman malalagay sa kulelat. Basta nandoon lang siya sa tamang galawan na alam mo na talagang umaarangkada. And then, number 1 spot, nalusutan siya ni Baguio. Si Baguio ang naging number 1 spot sa Missosology. So, Irerespetohin natin yon kasi syempre nakita naman natin na talaga naman si Baguio naman ay ayaw din talaga magpaawat at saka yung mga binibigay na eksena, grabe na rin. And congratulations sa Missosology at congratulations sa Baguio na nag-number 1 sa kanilang second hot pick. So, tignan natin sa mga susunod kung mapapalitan ba yan. And then, samantala, nagulat ako kasi si Iloilo wala sa top 5. So, possible ba to? To be honest, sabi ko nga, ang pageant, pwedeng yes, pwedeng no. Pero kasi ako, to be honest ha, ay nako, naluloka ako, hindi ko alam. Pero kasi si Iloilo, para sa akin, maganda yung laro ni Iloilo. Talaga very strong, powerful, at parang feeling ko, deserve niya talaga ang posisyon sa isa sa mga top 5. Kung hindi man maging title, eh, parang feeling ko, nakikita ko yung galawan niya pang top 5 talaga. And then, pang number 7 naman si Zambales. Si Zambales, yes, nakikita ko naman na talagang gumagalaw sa competition na to. At parang feeling ko malayo din ang mararating ni Zambales. Hindi man siya makatungtong sa top 5, pero parang feeling ko papasok talaga siya sa semifinals. And then, number 8 sa kanila, si Laguna. Si Laguna naman kasi umaarangkada naman talaga. Parang kung titignan natin yung galawan ni Laguna, talagang masasabi mo, ay, pasok din to sa banga, di ba? So, yon. And then, number 9 naman sa kanila, si Cainta. Si Cainta. Nagulat din ako kasi ang layo ng posisyon ni Cainta sa kanila. Either na nararamdaman ko si Cainta na parang hindi talaga naglalaro sa competition masyado. And nakikita naman natin na parang yung iba talagang umaarangkada. Pero I think si Cainta, <laughs> ilalagay ko sa number 6 spot. Kasi ako kasi parang possible kasi si Cainta na makatungtong sa top 5, pwede din namang hindi. So, ganon. And then, number 10 na nila ay si Taguig. Nako, si Taguig, kailangan talaga gumalaw-galaw na. Kasi yung iba, ang nakikita na sa kanya ay talagang medyo walang nakikitang eksena. Medyo nahihirapan si Taguig dito na makipagsabayan sa lahat ng mga kandidata kahit na nasasabi natin na talagang perfect na ang lahat sa kanya. Pero possible nga ba talagang makarating lang sa top 10 si Taguig? To be honest, ako, kung ako tatanungin ninyo, siguro lalagay ko siya sa number 5. <laughs> Kasi si Taguig kasi naniniwala ako na iba din talaga yung pagiging complete package niya. Sobrang matangkad, sobrang ang sexy, tapos sobrang ang talino din nito at ang galing din magsalita. Ayun nga lang, kulang lang talaga siya sa mga eksenang pasabog. Pero kung beauty, body, and brain ang pag-uusapan, ay nako, hindi mawawala sa top 5 sa listahan ko si Taguig. Kasi si Taguig isa talaga sa mga nakikita ko na deserve na pwedeng makakuha ng corona ng Miss Universe Philippines ngayon taon na to. So, Kung ako papipiliin, sino ba yung ilalaglag ko sa top 5? Nako, ang hirap talaga. Kasi sabi ko nga sa inyo, masikip ang top 5 para sa mga kandidata. Ni hindi pa nga natin alam kung sino pa yung aarangkadang mga kandidata dyan eh. At kung sino pa yung hindi natin nakikita na biglang susulpot. Andiyan dyan din sa Australia na nararamdaman ko na sa pagdating sa Philippine community mula sa iba't bansa, iba din talaga yung ipinapakita ni Australia at parang feeling ko papalo si Australia ng bonggang-bongga. Andyan din syempre si Florida na talagang masasabi ko, oy, iba din yung ipinapakita ni Florida. Andiyan dyan din syempre si Kylie Carter na talagang masasabi ko, oh my God, iba din si Kylie at talagang umaarangkada din. And then andyan din si Southern California na nakikita din natin na medyo iba din talaga ang ipinapakita nito. Kaya sabi ko nga sa inyo, saka si Bulacan pa, <laughs> Diyos ko, si Bulacan na isa din sa mga talagang inaabangan ko dito sa competition. Kaya nga sabi ko sa inyo, itong competition na to sobrang hirap dahil hindi mo alam kung sino talaga ang makakarating sa top 5. Sabi ko yung top 5, sobrang sikip sa kanila. And then naloka ako kasi parang dito pa nga lang nalaglag na si Iloilo, nalagay na sa number 6 at baka ano, parang imposible, parang ang alam ko dapat nasa top 5 siya, ganon. So masyadong mahirap. But syempre, kung decision to ng Missosology, re-respetohin natin kung hindi nag-top 1 sa kanila si Athisa o kung hindi nakalagay sa top 5 sa kanila si Alexi at kung hindi napunta si Taguig sa top 5 at nasa number 10 spot. Pero hindi naman ibig sabihin siguro neto ay hindi na sila mananalo, di ba? Syempre, depende pa rin yan sa nakikita ng organization at saka sa nakikita ng judges. Kasi sila ang magdidesisyon kung sino nga ba ang dapat ipanalo ngayong taon na to dito sa Miss Universe Philippines for 2024. Do you agree, guys? Kasi ako, yes, sobrang agree ako dyan. At talagang ngayon pa lang natatakot na ako sa laban nila kasi talagang lahat naman sila ay talagang masasabi natin magaling, palaban at walang tulak kabigin. So, wish all the best. At kung sino man ang mananalo dito, so suportahan natin ng bonggang-bongga. So, yan. So, bakit nga ba laglag si Athisa Manalo at saka si Alexi sa top 1 ng Missosology? Dahil siguro may nakikita silang ibang kandidata na alam nila na deserve para sa corona ng Miss Universe Philippines. But syempre, siguro sa mga darating na araw, magbabago pa to. So, malalaman natin in the future. But for now, ang masasabi ko, Talagang good luck sa lahat ng kandidata, sa mga galawan nila at sa mga eksena nila. So, yon. Kayo ba guys? Ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? Sino nga ba ang nasa top 5 list ninyo? So, i-comment ninyo yan below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga tinatalakay natin. So, yun guys. Guys, maraming maraming salamat syempre sa inyong lahat sa Missosology na kung saan ang topic natin ay sila. So maraming salamat. Syempre credit natin tong video na to sa kanila. And then of course, syempre always respect kung ano yung desisyon ng iba. So yon. Hintayin natin, baka mabago pa to sa mga susunod na araw, di ba? So yon. So guys, thank you so much. Always keep smiling, and then sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po yung video natin today para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, lagi lang dapat masaya. So always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan! See you tomorrow. Thank you guys.